Hello mga paps! Ngayong araw nga mga paps, biyaheng Baler naman tayo. Noong nakaraan nga mga paps, nagpunta naman tayo ng Mayoyao, kaya naman ngayon Baler naman. At nung nakaraan nga mga paps, hindi natin kasama si Mahal, pero ngayon kasama na natin siya mga paps. Ang tagal na panahon na rin kasi mga paps yung huling biyahe namin ni Mahal. Papunta na nga kami ng 7-Eleven dito mga paps dahil ang sibat namin alas 2. Tignan nyo naman yung oras mga paps, 1:59 na nga. Buzzer beater nga tayo mga paps. Di baling malit na kami sa trabaho, wag lang sa rides. Pagdating nga namin dito sa 7-Eleven mga paps, ito nga agad ang usapan namin.
Daho? Sinong kulang? May isa pa?
At ayun nga mga paps, saktong alas 2 nga nakarating nga tayo sa meet-up place. Kaso meron pa nga kulang na isa mga paps. At yung kulang na yun nga mga paps, yun pa yung pinakamaingay sa GC namin bago matulog. Sa bawat ride ata talaga mga paps, meron yung ganitong eksena. Kaya naman i-follow nyo na rin siya mga paps. Ito nga pala yung page niya mga paps kung gusto nyong matawa sa mga videos niya.
So nung nakaraan mga paps, sila lang kami. Ngayon, ano, buong dami. Ha?
Wag ka.
<laughs> Wala, walang ano, walang bawas.
77 billion ba ang baon natin?
Ha?
77 billion ang baon.
<laughs> Oo naman, par. Gina dyan.
Pagkalipas nga ng ilang minuto mga paps, dumating na nga rin yung inaantay namin. Kaya naman nag-assemble na agad kami dito mga paps at humingi na nga kami ng gabay at basbas sa taas.
Ride safe, ride safe. Ingat lahat, ingat lahat.
At bago nga daw kami sumibat mga paps, picture daw muna kami, sabi ni Ate Margie. Sabi mo ate, picture tayo, pero bakit parang kami lang? Sabagay, kitang-kita naman yung noo mo. Charis! Pagkatapos nga naming manalangin mga paps at magpictorial, ayan, nag-aayos na nga kami para sumibat. Isa-isa na nga kaming pumunta sa linya namin mga paps. At tulad nga ng dati, ang trangko natin si Kuya Pau at ang sweeper naman natin ay si Kuya Rod, para maging balanse ang takbo at walang maiwan sa amin kahit isa. Ang unang stopover nga namin mga paps ay kila Harvey dun sa Echague dahil dun kami mag-aagahan. Napakasarap nga magpatakbo ng ganitong oras mga paps dahil walang masyadong kasalubong at walang masyadong kasabay, kaya naman binibilisan na rin namin dito para makapunta na agad kami ng Echague. Makalipas nga ang mahigit kalahating oras mga paps, nakarating na nga kami dito sa Echague Isabela. At pagkarating nga namin dito mga paps, medyo umaambon na. Sana lang talaga hindi magtuloy na ulan to. Yung isa nga pala namin kasama mga paps, nauna na nga pala dito, saktong-sakto lang para may tumulong kay Harvey na mag-prepare. Saktong pagpasok nga namin sa bahay nila mga paps, bumuhos na nga ang malakas na ulan. At saktong-sakto nga mga paps yung hinanda nilang agahan para sa malamig na panahon. Kaya naman kanya-kanyang pwesto na kami dyan mga paps at kanya-kanyang bakbak na nga muna dahil kailangan namin magpalakas. Dahil hindi nga rin biro-biro yung babiyahein namin ngayon mga paps. Pagkatapos nga namin kumain mga paps, saktong-sakto nga rin tumila na yung ulan. Kaya naman nagayos na ang lahat para makasibat na kami agad.
Palabas na nga kami ng Jones Isabela nito mga paps nang bigla namang bumuhos ang malakas na ulan. Pero nagtuloy-tuloy na nga kami sa biyahe namin mga paps. At ako na nga rin yung naging sweeper dito, kaya naman nung napansin kong may huminto mga paps, huminto na rin ako. Isa lang naman kasi ang trabaho ng sweeper mga paps. Wag na wag mo lang hahayaang may maiwan sa grupo nyo. Huminto pala sila mga paps para magkapote, pero ako hindi na kami nagkapote ni Bakit dyan mga paps. Dahil hindi rin naman talaga ako nagdadala ng kapote sa mga rides dahil naniniwala ako kapag dumating ka sa destinasyon, siguradong tuyo ka rin. Paakyat na kami ng bundok nito mga paps at tumaambon pa rin. Pero walang makakapigil sa amin kaya antayin mo kami dyan, Baler. Pagdating nga namin mga paps sa una naming stopover, nagsama-sama na nga ulit kami. Paano ba naman may lumigo kasi papuntang Santiago, gusto atang umuwi agad kaya naman nagtatawa na ng lahat dyan mga paps. Pero yung gantong mga ganap mga paps, ito talaga yung mga hindi mo makakalimutan. Pagkatapos nga namin magkape at makapag-relax dyan mga paps, bumiyahe na nga kami. Kaya naman tara, samahan nyo kaming pagmasdan ang ganda ng kalikasan. At habang nasa biyahe nga kami mga paps, bigla nga kaming napahinto dahil sa ganda ng tanawin dito sa Ampere Beach and Rock Formations. Kaya naman nung nakahinto na kaming lahat mga paps, kanya-kanyang picture na nga para sa remembrance. At syempre hindi pwedeng sila lang. Kaya naman nagpicture na rin kami ni Mahal dito mga paps. Pagkatapos nga namin magpicture taking doon lahat mga paps, bumiyahe na nga kami. At sa hindi nga kalayuan mga paps, narating na nga namin ang aming destinasyon, ang Baler. Dito nga pala kami tumuloy sa Baler Niñas Transient House mga paps. Napakaganda nga dito mga paps. May malawak na parkingan at pwede ka pa nga mag-washing dyan mga paps. May maayos na swimming pool at napakalamig pa nga ng tubig dyan mga paps. Dahil nga ito ay galing sa bundok. At kung kayo naman ay mahilig sa billiards tulad namin mga paps, saktong-sakto nga sa inyo ang lugar na to. At ang pinakamaganda nga dito mga paps, very affordable nga ang kanilang mga rooms. Kaya naman pag nagawi kayo sa Baler mga paps, subukan nyo rin dito sa Baler Niñas Transient House. Pagkatapos nga namin magpahinga ng konti mga paps, nagsimula na nga rin kaming mag-ayos ng mga kakainin namin. Yung iba naman dyan mga paps, nagsimula na rin silang magluto sa kabilang lutuan kasi nga libre nang magluto dito mga paps basta nag-check-in ka sa kanila. Pagkatapos kang ihain lahat ng pagkain mga paps, humingi na kami ng pasasalamat sa taas mga paps dahil safe kaming nakarating dito at pinagpasalamat na rin namin lahat ng pagkain nasa harapan namin.
Ito ay dagat. Wow! Dagat! <laughs>
Pagdating nga ng hapon mga paps, naisip nga namin silipin yung dagat kung dagat pa rin ba. Charis! At sa sobrang haba nga ng Sabang Baywalk mga paps, inabot na nga kami dito ng dilim. Sobrang nakaka-relax lang kasi maglakad dito mga paps, malayo sa polusyon. Pangalawang araw na nga namin dito sa Baler mga paps, kaya naman pagkagising namin, nagkape na kami agad. Hindi na namin kailangan ipakita kung ano nangyari kagabi, basta masaya yon. At habang tulog pa nga yung iba dyan mga paps, ayan, tamang kwentuhan lang kami kung ano nangyari kagabi, kaya naman laugh trip lang talaga to. Pagkatapos nga namin magkape dyan mga paps, nag-decide na nga kami na pumunta na nga sa dagat. Umaambon na nga sa oras na to mga paps, kaya sinasabi ng mga kasama ko mababasa daw sila. Para lang talaga kaming mga ewan. Tapos bigla kami nagtawanan dyan mga paps kasi may dumating na single, e couple kaming lahat dito.
La pre! Wow! Ang alat pre! Ang laki par, ang laki! Pinaghampas! Ba? Tuwang-tuwa sila sa hampas. Ang sakit nung <laughs> hampas dun. Wow, yabang na. Yabang na. Wow! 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 Wow!
Ngayon, hiramin muna namin yung pan ni Jam. Pero naka-play ba yan?
Naka-play yan, ayun, may number oh.
Naka-play yan? Oh, na. So ngayon,
Ay, damdama.
kasi yung may-ari ng camera guys, iniwan niya dito kaya kami muna ang mga vlogger. Nandito, papakita namin yung magandang view dito sa ano. Ayan, ayan, ayan. Nandito kami ngayon sa Baler guys. Tamo yung mga tropa natin, nagsasurf sila.
Ano pre? Ayaw, ayaw! Mayat, oh, mayat, mayat!
Pagkatapos nga namin mag-surfing kunkuntit dyan mga paps, napagod na nga kami kaya naman tamang pahinga na lang muna. At maya-maya nga lang mga paps, napagdesisyonan na nga namin maligo sa swimming pool bago umalis sa transient.
Tinatulak niya ako eh.
Pagkatapos nga naming maligo mga paps, nagayos na nga kami para mapuntahan na rin namin ang huli naming papasyalan. Dahil pagkatapos nga namin dun mga paps, uuwi na nga rin kami. Babalik na nga kami sa kanya-kanya naming responsibilidad. Dito nga ang huling pasyalan namin mga paps sa Balete Tree na matatagpuan sa Balete Park, Barangay Quirino, Maria Aurora. Konting kaalaman nga lang mga paps tungkol sa Balete Tree na nandito. Alam nyo ba na ang Balete na ito ay may higit 600 years nang nabubuhay? At ito nga ang pinakamatandang puno dito. O siya, balik na tayo dito sa aming huling pinasyalan mga paps. Sobrang saya nga namin sa rides na to mga paps, hindi dahil sa mga pinuntahan namin, kung hindi dahil sa mga kasama naming nagpunta. Sa totoo lang mga paps, first time namin silang makasama sa long rides. Pero sa first time na to, dito namin nakita kung paano sila makisama. At masasabi ko ngang hindi ako nagkamali sa grupong sinamahan ko. Dahil sa panahon ngayon mga paps, napakahirap nang maghanap ng mga taong may mabubuting puso at mga taong totoo sa'yo.